Mula sa balotang papel hanggang sa makinarya, unti-unti nang nagbabago ang proseso ng halalan sa Pilipinas. At sa darating na eleksyon, isang bagong teknolohiya ang muling ipapakilala, ang Automated Counting Machine o ACM. Narito ang ilang detalye patungkol sa Automated Counting Machine. Ang teknolohiyang ito ay galing sa Miru Systems mula sa bansang South Korea. Inaasahang mas mapapabilis at mas maayos ang magiging pagbasa ng makinang ito kumpara sa dati pang ginagamit tuwing halalan. Ito nga ba ang sagot sa mas malinis at tapat na halalan? O may mga bagay pa tayo na dapat na ikabahala? Gaano nga ba natin kakilala ang makabagong pamamaraan ng pagbasa ng ating pagboto? Paano nga ba tayo makakasigurado na mas malinis at tapat ang ating eleksyon? Ako si Louie Capampangan, Boses ng Kabataan para sa Halalan 2025. Ang ACM ay ang makabagong henerasyon ng vote counting machine. Mas modernisado, mas maaasahan. Ngunit sapat na ba ito upang maibalik ang tiwala ng mga Pilipino pagdating sa darating na eleksyon?
Upang mas marinig ang boses ng kabataan, nagtungo ako sa isang unibersidad sa lalawigan ng Bulacan. Sa aking paglalakbay, nakilala ko ang isang estudyanteng si Abigail. Pangalawang beses na siyang boboto para sa darating na halalan. Ang tanong, gaano nga ba niya kakilala ang lumang sistema at ano naman sa tingin niya ang makabagong sistema na ito?
Bago pa man pumasok ang mga makabagong makina, ang halalan sa Pilipinas ay dumaan muna sa mahabang kasaysayan na puno ng pagbabago, hamon at pag-asa.
Noong panahon ng kolonyalismo, wala pang formal na sistema ng pagboto. Ang pagpili ng pinuno ay limitado lamang sa mga lokal na komunidad. Sa panahon ng mga Amerikano, doon pa lang nagsimulang magkaroon ng halalan para sa Philippine Embassy noong 1907. Pagkatapos nating makamit ang kalayaan, tuloy-tuloy na ang eleksyon, pero hindi ibig sabihin ay naging perpekto ito. Laganap ang mga isyu ng karahasan at dayaan.
Ngunit kahit sa panahon ng demokrasya, hindi na nawala ang problema. Vote buying, kawalan ng tiwala sa sistema, at karahasan. At kahit sa pagpasok ng teknolohiya, katulad ng PCOS machine ng 2010 at 2013, may mga isyu pa rin na patuloy na lumilitaw. Ayon sa mga ulat, may mga depektibong PCOS machine kasabay na ng mga alegasyon ng manipulasyon. Sa kabila ng sinasabi na safeguards ng COMELEC, marami pa rin ang hindi naniniwala o lubusang kumbinsido sa mga ito.
May mga botohang naantala sa iba't ibang bahagi ng bansa dahil sa mga pumalyang vote counting machine.
Sa mahigit 100,000 VCM sa iba't ibang bahagi ng bansa, mahigit 1,800 ang nagkaproblema. Sabi po ng
Katunayan, noong taong 2022, tinatalang nasa 1,000 vote counting machines ang nagkaroon ng aberya dahilan ng pagkaantala at pagdududa sa resulta ng halalan.
Bilang kinatawan ng mga botanteng nakaranas ng eleksyon noon, masasabi kong malayo na ang narating ng teknolohiya. Pero kahit anong makina pa ang gamitin natin, PCOS man noon o ACM ngayon, ang mahalaga pa rin ay ang tiwala, edukasyon at integridad sa proseso.
Mainit na usapin ngayon ang paggamit ng makabagong teknolohiya sa darating na halalan ngayong 2025 sa Pilipinas. Alamin kung paano magbabago ang proseso ng pagboto at ang mga inaasahang epekto nito sa pagiging tapat at pagbilis ng halalan.
Maaari ko bang mahingi ang iyong naging karanasan sa PCOS machine at mano-manong pagboto noong nakaraang halalan?
Nung nakaraang halalan po, ang naranasan ko talaga nung bumoto ako ay mano-manong pagboto. Bale, nung dun sa mano-manong pagboto, okay naman siya sa akin kasi alam mo yung nasa tao na yung parang human error na lang kung magkakaroon ng error sa botohan, walang kasamang technology or machines.
Kung noon ay mano-mano at ngayon ay VCM, ano naman ang tingin nyo sa ACM?
Medyo hindi ako pabor sa kanya somehow kasi parang ang dali niya lang i-hack para magkaroon ng dayaan sa susunod na election.
Mm. Ano ang iyong reaction or may pananaw ka ba sa makabagong ACM?
Siguro yun nga, hindi pa ako masyadong ano sa kanya, good kasi ayoko talaga nung parang dayaan sa botohan since sobrang importante ngayon ng election, lalo na kung dito natin malalaman kung natuto ba talaga yung mga tao from last year's election.
Mm. Hmm. So, gaano ka confident sa magiging resulta sa paggamit ng automated vote counting machine?
Hindi ako ganun ka 100% na magiging yung error niya wala talaga. Pero kahit papaano naniniwala naman ako na wala talagang dayaan sana na mangyayari and
Hmm.
yun nga, sana wala talagang dayaan kahit na yung ACM na 'to mapapadali yung buhay ng ibang tao sa pag-count ng mga votes.
So, yun lang po. Thank you. So, ano ang mga expectations at pangamba mo sa ACM?
So yung sa ACM, ang expectations ko lang naman since automated checking machine na to, parang ina-expect ko na indirect na yung voting na to or yung bilang na to is sakto na. Parang hindi na magkakamali, and yung pangamba ko lang naman dito is halimbawa, mali yung pagkaka-shade or yung parang na-smudge yung pagkaka-shade. Ang inisip ko lang naman baka hindi ma-check ng maayos or maiba yung vote. So parang yung vote ko parang mababaliwala dahil nga nagkamali yung automated na to, yung checking machine na to. Yun ang
Okay. May mga reaction at pananaw ka ba sa mga pag-automate ng pagboto?
Sa automated mga checking machines, ang usually ang pananaw ko, yung mga na-realize ko dito is, oh, nakakadali siya ng gawa, ng paggawa or yung pag-check. Ibig sabihin dito is parang mas mapabilis yung proseso, hindi na yung mano-mano pagbibilang. And may tiwala naman ako na kung saan yung ACM, since na-modified na nga ito ng tao ngayon, parang mas iniisip ko na mas tama ito at hindi na kagaya ng dati na mano-mano, mas nagkakamali pa rin dahil doon.
So, gaano karami ang iyong kaalaman hinggil sa bagong pamamaraan ng pagboto?
Dahil ngayon, first time voter ko nga is nag-research na ako dati pa kung paano yung process ng pagboto. And since ACM ngayon, since modernized na ngayon yung pagbibilang ng votes, is ayun, mas may kaalaman na ako dahil nga nakakaba, dahil nga first time voter, kailangan tama yung pagbilang dahil nga isang boto lang naman is nakakapagbago na ng pananaw ng isang tao or yung sa Pilipinas dahil nga sa binoboto nating bagong leaders.
So, gaano ka confident sa magiging resulta gamit ang automated vote counting machine?
Ngayon naman, confident ako sa magiging resulta sa ACM ngayon since ngayon, sabi ko nga kanina, is modified na and na parang na-upgrade na ng todo yung ACM. Hindi katulad ng dati, may mga pagkakamali pa rin dahil sa mga smudges or errors ng human errors, pati na rin sa mga maling code sa ACM.
Mas kampante ka na bang bumoto ngayon sa tulong ng teknolohiya ngayong may ACM na?
Ngayon, mas kampante ako since may nagsusupervise na ng mga machines and mas may nakakaalam na since yung mga nagsusupervise ngayon is yung mas nakakaalam talaga. Hindi katulad ng dati is yung mga parang higher ups lang na hindi sila masyadong gamay yung technology ngayon. Pero ngayon, mas yung ang may hawak ngayon is yung mga may alam talaga sa mga machines and sila talaga yung naghahawak ngayon sa voting, sa votes sa ACM.
Ayun, thank you.
Ayon sa Pulse Asia, 82% ng mga Pilipino ay may malaking tiwala sa resulta ng halalan at 89% naman ang nasiyahan sa automated voting system. Ang improvements ng ACM kumpara sa VCM ay ang mas mabilis at mas wastong pagpasa ng balota, mas malinaw na pagpapakita ng impormasyon para sa mga botante at electoral board, at mas pinatibay at mas mahigpit na seguridad. Sa huli, hindi lang makina ang bumibilang ng boto, kundi ang konsensyang gumagabay sa bawat Pilipinong botante.
Nakapanayam ko rin si Jessie, isang first-time voter at kasalukuyang ring mag-aaral. Hindi ko na sinayang ang pagkakataong ito at agad ko na siyang hiningaan ng panayam patungkol sa kanyang perspektiba bilang bagong botante at sa makabagong teknolohiya o pamamaraan ng pagboto na ito.
Totoo, mahaba at puno ng hamon ang kasaysayan ng halalan sa Pilipinas.
Kami ang mga botanteng nasa kasalukuyan. Kabilang kami sa milyon-milyong Pilipinong boboto ngayong taon, kasama ang higit sa 5 milyong first-time voters. Para sa amin, hindi lamang boto ang ilalagay sa balota, kundi pati ang ating kinabukasan.
Hindi na katulad ng dati, ngayon, ang halalan ay mas pinabilis, mas pinasimple, at mas pinatibay gamit ang bagong automated counting machines o ACMs mula sa Miru Systems ng South Korea.
Ang ACM ay mas mabilis magbasa ng balota, may 12-inch screen para makita at ma-verify agad ang boto, at may QR code sa resibo upang masigurong tama ang bilang.
At hindi lang yan, mas matibay ang seguridad, mas mabilis ang transmission ng boto, at hindi na tayo masyadong mababahala sa mga lumang isyu ng dayaan at aberya gaya ng VCM noon.
Oo, may pangamba pa rin. Baka ma-hack, baka magka-glitch. Pero tiniyak naman ng COMELEC na 100% successful ang final testing ng mga makina noong May 2 hanggang May 7. Nakipagtulungan din sila sa DOST at DICT upang masigurong ligtas ang teknolohiya.
Pero hindi lang makina ang nagbago, pati ang teknolohiya sa paligid natin. Gamit ang AI, mas mabilis naming nalalaman ang impormasyon tungkol sa mga kandidato. May mga chatbot, automated systems, at mga online campaign na makatutulong sa amin pumili ng tama. Pero kasabay ng benepisyo, may panganib din. Fake news, deepfakes, peking account na ginagamitan ng AI. Ayon sa ulat ng Siabra, 45% ng online discussions tungkol sa eleksyon ay kontrolado ng peking bots. Kaya hindi rin sapat ang mga bagong makina. Kailangan din ng matalinong botante. Dahil kahit gaano ka-advance ang teknolohiya, kung hindi namin alam ang totoo, kung hindi kami magtatanong, kung hindi kami lalaban para sa tapat na halalan, sayang lang ang boto. Hindi natatapos ang pagboto sa pagpili kung sino ang ating iboboto, kundi dapat alam din natin kung paano bumoto at paano nabibilang ang ating boto. Bilang kinatawan ng present day voters, isa lang ang aking panawagan. Bumoto ka, maging mapanuri, at ipaglaban ang katotohanan.
Maraming naniniwalang ang ACM ay malaking hakbang sa modernong halalan. Ngunit marami rin ang naniniwala na hindi lamang sa teknolohiya nahuhulog ang solusyon, kundi sa tiwala, kaalaman, matalinong pagboto at partisipasyon ng mga mamamayan. Ang ACM ay simbolo ng pag-unlad. Digital man o hindi, ang demokrasya ay buhay sapagkat ang tunay na kapangyarihan ay nasa ating mga kamay.